Namatay yung phone ko.
Game.
Sige nga, ikaw din.
Game.
Yun na!
Oh, kayo naman.
Guacamole!
I think the end now.
It's the real guacamole.
Yes.
Bawang for the win.
Bawang for the win.
Finally, the reaction.
Finally, ito na talaga. Right? Okay na. Okay, Mexican.
Ang aktres at singer na si KC Concepcion proud na ibinahagi sa publiko ang naging masayang bonding moments nila together kamakailan lamang ng kanyang amang si Gabby Concepcion at ng kanyang mga kapatid sa ama na sina Samantha at Gary Concepcion. Mula sa latest Instagram post ni KC Concepcion ay masaya nitong ibinandera sa publiko ang iilang larawan at videos nila together ng kanyang ama at mga kapatid kung saan ay nagkaroon sila ng quality time together nitong nagdaang weekend. Sa mga larawan at videos na naibahagi ay makikita natin na inilaan nilang mag-aama ang kanilang nagdaang weekend sa isang kilala at sikat na resort sa Batangas. Mapapanood din sa iilang videos na naibahagi na masayang nagpo-food trip ang magkakapatid habang nagkukwentuhan at nagtatawanan. Kalakip naman ang mga larawan at videos ay proud ding sinabi ni KC Concepcion sa kanyang naging caption na isa umano ito sa hindi malilimutang bonding moments kasama ang kanyang mga kapatid na sina Samantha at Gary Concepcion. Narito ang kanyang naging buong caption, "Core Memories Unlocked with My Sisters, a Weekend to Remember," caption nito. Samantala, marami namang netizens ang nakapansin na mas close nga at mas malapit umano si KC Concepcion sa kanyang mga kapatid sa amang si Gabby Concepcion. Hindi daw kasi madalas makita si KC Concepcion na kasama ang kanyang mga kapatid sa kanyang ina na si Sharon Cuneta. Narito naman ating panuurin ang naging masayang weekend bonding ganap ng Concepcion Sisters.
Pareho-pareho dito yung bahay na pinuntahan. Ah, puro eating. Kompleto lahat. Meat lang wala. Sila Johnny, kilala niya kanina.
Daddy.
No!
You know what? Yun talaga yun.
Girl, gumive up sa sobrang sarap naman na yung phone ko.
O, try nyo. Oh.
Sige nga, ikaw din.
Game. Game.
Yun na!
Yeah? Oh, kaya naman.
Guacamole!
I need the cake in the end now.
It's the real guacamole!
Yes.
Bawang for the win.
Bawang for the win.
Go.
I need the reaction.
Finally, ito na talaga.
Right?
Okay na. Okay, Mexican.